Ayan, welcome to my vlog. This is your Liza Belarmino. Ayan, magtimbang. Yan ang mga kaganapan natin ngayong araw ay ating ibibideo. At sinisipag ako ngayong araw na ito mag-video. Lahat ng gagawin ko ay ibibideo ko. <laughs> Charas. Ayan. Nagtimbang nga tayo ng mais. Ay, mais. Bigas ba? Mais. Ayun nga, bakit na mais tuloy yon? Sus, Ginoang, balik na una, nasa probinsya na. Ayan. Timbang-timbang lang muna tayo dyan ng ating bigas ay tayo ay naubusan na ng mga tinimbang na bigas. Ayan. 1 kilo, 1 kilo. Kasi, ayan na nga. Matagal nga naman tayo magkapag ano sa ating kumer pag magtimbang pa tayo. Kaya kailangan natin na may maitimbang na lahat yung isang sako na bigas. Hindi sako, sako maliit lang po yan. 25 kilos lang po yan. At hindi natin kaya yung isang sako dyan ba, 50 kilos. Ayun, yung isang sako, ayan ay kalahati lang po yan. Pero isang sako din, sako nga lang. Pero ang laman ay 25 kilos lang. Ang kabuuan po kasi ay 50, no, sa isang sako. Nga lang hinati-hati sa sobrang mahal na ng bigas ngayon, no? At ang hirap talagang ano, budgetan yung isang ano, kung wala kang 2.5, 2.6, ay wala po kayong isang buong isang sako, yung 50 kilos. Ayan lang po ang carry natin, yung 25 kilos. Dahil mabigat masyado pag wala kang 2.6 dahil napakamahal naman ulit ngayon ng kuko pandan. At yan po ay mabenta kasi hindi naman talaga lingid sa kaalaman ng iba at masarap po ito. Kahit po mahal at talaga namang bibilhin ng tao dahil sulit din naman ang kanilang pera. Ang kanilang pagbili ng 1 kilo, sulit naman talaga kahit wala kang ulam dyan, ay pwede na kahit asin-asin or ano, bagoong, pwede na, no? Kahit papakin mo na nga lang, pwede. Kasi nga masarap talaga siya, hindi tulad ng iba.
Na lalo yung maalsa, purya gaba, no? Talaga naman, kailangan natin ng ulam. Ayan. At andyan na nga tayo, guys. Natapos na tayo doon sa bigas, no? Magpunas na naman tayo. Naman ay dadako na tayo dyan sa ating pagpunas-punas ng ating mga lagayan dyan. Kahit anong mga grapon or yan, no? Ayan ay, ano na. Napakatagal na yung lagayan ko na yan, guys. So, dumihin siya, no? Kasi nga, kulay puti. Halata talaga na madumi na. So, kailangan na nating punasan. Ayan. Minsan na nga lang mapunasan yan, no? Paspasan lang natin ang ano, alikabok. Kaya yan ay hindi na madala. Meron talagang dumidikit sa gilid-gilid. So, marami na siyang tartar kung sa ngipin pa. Sus Maria. Ayan, isa-isa ko nga yan lahat dyan. Kung pwede nga lang, hugasan ko yan eh. Kaya lang yung iba kasi puno ng laman. Ay, mas tatagalan pa. Ay, naku, kung kaya naman linisin sa loob. Sa loob malinis naman yung ano, yung, yan kasi open yan. Kasi nilalagyan ko yan ng mga straw ng sis. Oh, no? Yung straw na naka-plastic pa. So, open lang siya. Kaya loob niyan talaga pinapasok. Ayan. Pero bago natin lagay sa tumer, yan nga yung straw. Bago natin ibigay sa ating tumer, atin po yung pupunasan, no? Di man natin. Ayan po, ay mga lagayan po natin yan yung mga ano natin, no? Yung mga gupit-gupit na natin na mga tira-tira ba na mga ricados or mga shampoo. Yung isa ay lagayan natin ng shampoo. Yung isa naman ay nilagyan natin ng mga ano, corn, gaw-gaw ba? O whatever, ano yun, gaw-gaw. As in, hindi ko alam kung ano nakalagay doon sa isa. Yan namang dalawa ay mga putol-putol na shampoo at saka mga Magic Sarap. Yung isa, mga mamas, <laughs> soy sauce, gano'n. Ayan, basta mga tira-tira po nating mga, ano, no, maiksi na at atin na po ginugupit ay nilalagay po natin dyan. Ayun, isa-isa nga natin yan dahil yan ay open. So, hanggang loob po natin pupunasan. Open lang po siya. May layer-layer po yan siya sa loob. Tatlong layer po yan. Ay, tatlong parang ano, divider. May divider po siya sa loob. Ayan. At punasan din po natin yung ating nakalagay na Yan, isa-isa. Dahil po ay talaga namang kumakapit ang alikabok. At yan ang inyong lingkod ngayon ay sinisipag po yan. Kaya nagpunas po na lahat-lahat po ay pinunasan niya lahat ng garapan. Ang ginagawa lang po talaga niyan ay nagpapaspas po. Nakita niyo po yung pamaspas ng alikabok. Yun lang po talaga ang kadalasan ginagawa niya. Pinaspaspasan niya yan, pati yung mga nakalumbitin natin dyan, yung nakasampay natin dyan ay pinapaspasan po niya yan. Paspas lang po. Yung pagpag ba, yung pamaspas natin yung parang balahibo na di color. Ayun lang po yung gamit niya dyan sa tindahan. Pangmadali ang linis. Pero ngayon ay talaga naman ay nagpupunas po talaga siya ng basa. Nabasahan po iyan. Ayan, ganyan. Tinanggalan po niya ng mga libag. <laughs> Kung sa tao pa po yan ay tinanggalan na niya ng libag. Ang mga gilid-gilid po niyan kasi ay mayroon po talagang di madala sa paspas po ang gilid-gilid po dyan, no? Masiksik ba? Hindi ho yan matatanggal. Kaya kailangan natin punas-punasan. Sipag niya, isa-isa talaga niya yan. Diba? Pag sinipag po ang tao, daing nagagawa talaga. Pero pag tumiral po yung katam, ay Diyos ko, wala po nagagawa. <laughs> Grabe, no? Naabot ang hapon, meron din naman. Yung kailangan mo talagang gawin sa buhay mo. Yung pang-araw-araw mo. Hindi pwede hindi mo gawin. Katulad po ng pagsasaing, paghuhugas, pagluluto ng mga ulam, ayan, mga ganyan po ay obligado po yan. Talaga pong gagawin at gagawin po natin yon dahil pag hindi po natin ginawa ay napasma na po. Napasma na po ang ating mga bichik. <laughs> Sarap lang. Diba? Obligado talaga mapilitan kang gawin na magluto dahil nga naman magugutom ka. Pag ikaw ay tinamad, talagang dali ang tiyan mo, kumakalam dahil sa katamaran mo. Pero imposible kasi pagdating talaga sa ganyan, talagang matik talaga magluluto ka talaga. Obligasyon mo yan. Pero yung iba guys na hindi naman ganun ka-importante at hindi naman ganun tayo nagmamadali, no?
Ay kung hindi mo naman gusto pang gawin ay wag na muna. Diba? Parang ano lang. So, hindi talaga siya bang, hindi ba sa pilitan, oh. Not compulsory, kumbaga, chareng. <laughs> Ayan, nasa iyo na yun kung gagawin mo o hindi. Pero yung pang-araw-araw talaga natin gawain ay matik na po talaga yon. Hindi pwedeng hindi mo gawin dahil magugutom ka. At yung ating ano, yung ating sa loob ng bahay, ayan, kung naglinis ka ngayon, bukas pwede kang hindi, walis-walis na lang. Yung linis na linis talaga. Pwede lang naman yung twice a week, no? Pero yung pagwawalis po ay pwede po na twice a day. Yan. Kailangan talaga po natin dahil yung apakan po natin minsan ay meron hong buwabuwangin. Masyado maano. Ayan nga, dadako na nga tayo dyan sa ating paglalaba ngayong araw. Ayan, diba? Sinisipag talaga yan ang inyong lingkod ngayong araw. Ayan po, ay nagwa-washing nga siya ngayon. Yung malaking washing ko yan, guys, na kasi nga, doon sa, mayroon tayong automatic na maliit. Maliit lang po kasi siya, guys. Tapos, hindi po ako kontento, diskontento kumbaga, <laughs> sa paglilinis, sa pagwashing ng automatic. Eh kasi nga naman, ilagay mo man siya doon sa mga pangmatagalan, sa standard, matagal naman yun, no? Halos ano, isang oras ang pag-iikot-ikot niya doon, guys. Talaga namang hindi talaga siya malinis na malinis. Yung bang, hindi tulad dyan na hindi siya ganun katagal dahil 15, ano lang naman pinakamatagal dyan eh, 15 minutes lang, di ba? Pag ano niya, guys, talagang malinis, mas malinis siya kaysa doon sa automatic. Pero, ano kasi, di ba? 15 minutes versus doon sa standard na 45 minutes dito sa automatic. Obserbaran ko talaga siya. Kasi nga maliit lang siya, siguro hindi siya kahit ano yun, dalawang pantalon lang ba yun nilagay ko. As in, talagang, kasi pantrabaho yun eh, so madumi. Meron at merong natitira siya. Dito, kumpara ko dyan, pag isalang ko yun dyan, dalawa lang. Ay nako, talaga namang malinis. Sa 15 lang yun ha, 15 minutes, pero malinis siya. Kaya iyan, ginusto ko dyan maglaba dahil meron akong dyan mga pangsapin, yung mga sapin sa higaan, di ba? At lalong mayroong comforter dyan, puti pa. Ay, buti na kaya ng ikutin ng washing. <laughs> Yung comforter ng anak ko, mag-comforter pa, piling na sa Baguio. Diyos ko, ang init-init na nga. Isapin pa yung comforter, dinaluto ka na sa init. Hindi ko alam kung anong meron. Tapos, nilabhan ko nga, sabi kasi niya, itapon ko na daw lang. Sabi kasi nga puti. Tapos, ayan, nasus, pinaikot ko, tapos inapak-apakan ko nung nagbanlaw ako. O, diba? Inaano ko, sinahod ko sa gripo. Ay, sus. Luminis naman kahit papaano siya. Kahit hindi siya gaano nakaikot kaya dyan dahil mabigat pag magaan naman yun pag ano, ewan ko, ano ba yung di ko alam. Di ko alam kung ano yung mayroon sa loob nun. Ay, grabe naman kasipsip ng tubig. Napaka-absorbent naman. <laughs> Di, kaya alam mo, hirap na hirap akong ipasok kasi nga binanlawan ko muna siya doon sa ano. Dapat pala hindi ko na siya binasa. Kaya lang kailangan ko siya basahin dahil sobrang sipsip nga niya ng ano, tubig. Kaya yun, hirap akong ipasok dyan sa washing. Alam mo yun, ang bigat. <laughs> Grabe. Ayan, pinaghirapan ko siyang ipasok para maikot siya dyan. Dahil hindi ko naman kaya yun kusutin, no? Ang bigat. Hindi ko rin kaya brasin yun. Kaya puti. Ay, naku. Ayan, nilagyan ko yung Zonrox. Kaya yun, mano siya, pumuti siya, guys. Tapos, nung ano na, nalabhan ko na, no, itong anak ko nakita niya, kailangan daw niya yun doon sa trabaho niya, o diba? <laughs> Kasi nga, naka-aircon nga sila doon, so kailangan niya talaga yun. Dito, sinapin niya yun, pero, diba, ayoko nang isapin yun, ang init, Diyos ko. Malambot, malambot, ang init. Ginamit pa. Dapat ipa, ano na yun, ang tubig, pa laundry, laundry na pwede, no? Yun. Eh, kasi dito, di naman pwede. Yung automatic niyan, liit-liit. Di naman kasya yun. Di nga, pag limang, siguro, limang pantalon, di nga niya kaya yatang iikot eh. Maikot nga niya. Kung kaya naman niyang iikot siguro, pero hindi talaga malinis. Eh, yung ang dalawang pantalon lang eh. Eh, hindi nga niya nalinis ng todo. More pa kaya kung lima. Di ba? Pero pag kinatam ako, guys, talaga namang doon ako gumagamit, o, di ba? Pero yung mga damit ko naman dito, pero na lang yung mga mansa, no, hindi talaga matanggal. Yung mga damit naman, pag hindi lang ako nagdamo-damo dyan sa labas, hindi ganun kadumi. Yung pang-araw-araw lang natin, di ba? So, tanggal amoy, alikabok, o ano. Pero yung mansa, guys, hindi talaga niya kaya. Yung, ano ba, toyo, ganyan, hindi niya kaya. Pero dyan sa malaking, ano, washing, kaya niya tanggalin yun. Basta, yung sabon mo, sakto. Yung bulang-bula talaga yung sabon mo dyan. Tanggal niya yung toyo. Yung toyo, halimbawa, natalsikan nga ng toyo, tanggal man. Pero dito sa automatic na, naku, wag na.
Hindi niya kayang linisin. Lalo yung mga puti, alam mo yun, yung pagsampay mo, yung mga puti, pagsampay mo, nandun pa, nagmamarka pa yung ano. Parang nanghinayang ka sa, ano, sabon. <laughs> Kasi nga hindi natatanggal, pero pag dyan, ako talaga naman, tanggal yan. Pero pag check mo muna, tapos anuhan mo, ano naman ng Zonrox. Ay, ang ganda ng kinalabasan ng puti. Pero dito sa ano, wala. Walang mangyari. Parang sabihin mo na, sige, sa sunod laban ako na lang tanggalin to. <laughs> Kasi nandyan na eh. Pasampay na ako. Alam mo, ibalik ko pa. Eh, ano ko na, na-dryer na yun. Kasi nga, automatic siya, diretso dryer na, no? So, sabihin ko na lang, sige, sa sunod laban na lang kita tanggalan, ha, mantsa na, hindi na kita labhan doon, oh, di ba? Kaya paminsan-minsan dyan ako naglalaba, ayan.